Magandang, magandang, magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, napansin niyo po ba yan? Nag-harvest na naman po ako ng malunggay sa aking uh, tanim para gawing uh, malunggay tea kasi malapit na naman pong maubos yung ginawa kong uh, malunggay tea. Siguro mga two months din po yun bago po naubos. Anyway, nais ko lang pong sabihin sa inyo na kung kayo po ay nahihirapang matulog, lagi ko pong sinasabi na ang uh, nilagang malunggay ay napakaganda po sa ating katawan at nagbibigay po siya ng maayos na tulog. Di ba mga kaibigan? Ang dami-dami na po nating utang na tulog sa ating katawan, di po ba? Kasi dapat natutulog tayo ng eight hours a day. O sa isang gabi ay maka eight hours tayo. Kaya lang, madalas ay hindi po tayo nakaka eight hours. Minsan ay six hours, five hours. Ako nga may time din na isang oras lang o isa't kalahating oras lang. Pero nung natutunan ko po na uminom ng uh, malunggay tea, ay uh, umayos po unti-unti ang aking tulog. Yung dating uh, one hour o one and a half, naging uh, three hours, naging four hours, six hours, seven hours, at uh, hindi pa po talaga ako masyadong nakakabawi ng eight hours. Siguro, kaya po ako eh nagkasakit kasi marami po akong utang na tulog sa aking katawan. At yun pong mga oras na hindi po natin nakukuha o may utang po tayong tulog sa ating katawan, hindi po na, hindi na po natin yan mababawi mga kaibigan. Kaya kung kukwentahin po natin mula po nung tayo ay hindi na nakakatulog ng eight hours a day, ay uh, marami na po tayong utang na tulog sa ating katawan. Kaya bawiin na po natin, lalo na po ngayon na medyo nagkakaedad na po. Ano, ako po ay senior citizen na, kaya talagang binabawi ko po yung aking tulog. May mga time po na ten o'clock nakakatulog ako o kaya nine o'clock ng gabi. Pero Madalas po ay almost twelve A M na po ako nakakatulog kasi yun na po ang nakakasanayan ng aking uh, katawan. Pero kapag ako po ay umiinom ng uh, malunggay tea o nilagang malunggay, sa ayaw ko mat sa hindi, ay talagang kusa pong uh, pumipikit yung aking mga mata. Ibig sabihin, nire-relax po talaga ng uh, malunggay tea ang ating uh, katawan, yung ating utak, yung isip, hanggang sa tayo po ay makatulog na. At uh, kapag ako po ay nagsimulang matulog ng mga eleven ng gabi, straight po yan mga kaibigan. Mga six A M na po ako yan uh, magigising. So twelve, one, two, three, four, five, six, mga seven hours, minsan six hours, minsan five hours. Okay na rin kasi di po ba kapag medyo nagkakaedad po tayo ay uh, medyo bumababaw na po talaga ang ating tulog. Pero hanggat maaari, sikapin po nating makatulog ng medyo mahaba kasi diyan po tayo kumukuha ng lakas yung ating uh, katawan. Kapag maayos po ang ating tulog ay malakas po tayo, tapos hindi po tayo nangihina, tapos mabilis po yung uh, takbo ng ating isip. Ibig sabihin hindi po siya nangihina, kumbaga alerto. So yan po ang kagandahan ng kumpleto po ang tulog. Yan. Kapag araw po, may time din po na naiidlip ako minsan mga one hour o kaya forty-five minutes, thirty minutes, basta makaidlip lang talaga. Kasi meron po tayong uh, konti lang na tulog pero parang ang lalim, di po ba? So sa gabi po, lalo na bawiin po natin ang ano, ang tulog natin sa gabi kasi yun po yung nilikha ng Diyos. Kaya nga po may gabi para po makapahinga ang ating katawang lupa. At kapag araw naman, kaya po nilikha ng Diyos ang araw para po makagawa ang tao o makapagtrabaho o kung ano man ang ating mga ginagawa sa buhay. Kaya po yung gabi talagang yan po ay uh, nilikha ng Panginoon para po makapahinga yung katawang lupa ng mga tao na kanyang nilikha. Kasi ang hirap pong matulog pag araw, di po ba? Kaya ang gabi po ay nilikha ng Diyos para po makapahinga ang ating mga katawan. Kaya mga kaibigan, ang dami ko po mga kakilala na pumupunta na sa psychiatrist, nagpapa confine para lang makatulog o nagpapareseta ng pangpatulog. Huwag niyo na pong gagawin yan. Ito na po oh, ang malunggay. Ito po, ini-air dry ko po yan. Yan, kusa po nga mahuhulog yan dyan sa pangsalo ko na batya. Matutuyo po ang dahon niyan, tapos mahuhulog. Tapos kapag uh, tuyo na po siya, eh, sasangag ko na po siya. Yung sangag na basta mag-crunchy lang lalo yung uh, dahon niya para kapag inano ko, pinino ko, madali na po siyang pinuhin. Kahit kamay lang po ang gagamitin. Kaya mga kaibigan, ang advice ko po talaga sa inyo, no? Lalo na po sa mga hirap na hirap makakuha ng tulog. Ito po, oh, laga lang kayo kahit sariwa, laga lang po kayo ng malunggay. Uminom po kayo sa umaga, kaya lang baka antukin kayo, may ginagawa kayo. So, sa gabi po, uminom po kayo mga fifteen minutes bago po matulog. Patutulugin po talaga kayo ng Panginoon gamit po itong kanyang blessing na dahon ng malunggay. Kaysa naman pupunta po sa doktor, kung ano-ano po ang uh, sasabihin ng mga doktor, kahit man ang psychiatrist, ano po. Lalong magugulo ang inyong isip. Samantalang kapag naglaga po kayo ng malunggay, ay uh, yun lang, napakasimple lang na paraan. Laga ng malunggay, uminom. Sanayin niyo po ang inyong uh, sarili na gabi-gabi o araw-araw ay umiinom ng dahon ng malunggay para po ma-cure kung ano man po yung mga nasira o na-damage na mga nerves natin na nasira po yung ating uh, tulog. Aayusin po yan ng Panginoon gamit po ang malunggay tea o dahon ng malunggay o nilagang malunggay. Kaya mga kaibigan, kung meron po kayong malunggay dyan sa inyong mga tabi-tabi, kumuha po kayo at magpa-air dry po kayo o kaya maglaga kayo at inumin. Kapag uh, mas, masyado naman pong mataas ang inyong uh, blood sugar mga kaibigan, pigain nyo po ito, i-blender nyo po, plain, wala pong tubig. Tapos katasin nyo po ang dahon ng malunggay. Uminom po kayo hanggat maaari dalawang kutsara. Yan po, inonormal niya po ang inyong uh, blood sugar. At sa mga, yung mga dumudumi ng dugo, alam niyo mga kaibigan, meron po akong uh, naging uh, kaibigan na manicurista. Ang sakit ng kanyang mister ay dumudumi ng uh, dugo. Talagang buo-buo, sabi niya. So, in-advisean ko po siya na Mag-ano po, magdikdik ng dahon ng malunggay tapos pigain sa tela na manipis, katasin, tapos ipainom niya sa asawa niya. Uh, yun po, purihin po ang Panginoon at salamat sa Diyos. Nung uh, pinainom niya po ng uh, solid na katas ng malunggay, ay uh, hindi na po uh, nagpa-doktor, hindi na rin po uminom ng gamot. Parang feeling daw ng kanyang asawa, uminit yung buo niyang katawan, pati yung bituka niya. At parang may na-cure doon sa loob. So, wala na pong lumabas na dugo. Kaya mga kaibigan, sobra po na napaka galing po nitong uh, dahon ng malunggay. Sana po itry nyo rin sa inyong mga sarili kung kayo po ay merong sakit. Ako man po ay, uh, sabi ko nga po sa inyo, ulitin ko na naman po, meron po akong kanser, meron po ako sa puso, lahat po ng uh, pakiramdam, meron po akong bato sa apdo. Pero salamat sa Panginoon kasi hindi po ako nagpa-opera, hindi ko po ginalaw ang aking uh, katawan. Meron po ako, matindi po ang aking uric acid, pero salamat po sa Diyos. Ngayon po ay uh, payapa ang buhay. At uh, ito na lang po ang aking mini-maintain, parang ito po ang aking maintenance. Pero meron pa rin po ako dyan mga pang-emergency na kung in case, ano po, kasi minsan hindi po natin maiwasan, nakakakain po talaga tayo ng uh, hindi pwedeng uh, ipasok sa ating katawan, pero minsan may katigasan ng ulo, ano po. So meron po ako mga pang-emergency gamot yan, pang-emergency lang talaga. At uh, hindi ko na po iniinom na gaya ng dati na talagang maintenance talaga. So ito na lang mga kaibigan, talagang uh, one thousand percent po ito na makakatulong po sa ating uh, katawan. May sakit ka, walang sakit, lalo na po yung may mga sakit, kung ano-anong mga sakit, inom lang po ng ano, ng malunggay. I-air dry nyo po, ibitin nyo po yung ganyan, tapos kusa pong mahuhulog yan, huwag nyo pong himayin. Kusa pong mahuhulog yan, matutuyo po yan, tsaka po ninyo isangag. Na yung katamtaman lang, yung basta lang siya matuyo na maging crunchy. At yun na po ang gagawin ninyong uh, malunggay tea araw-araw. At bago po kayo matulog, mga ten to fifteen minutes before na matulog kayo ay inumin nyo po ang uh, nilagang malunggay. Talaga pong malaki pong maitutulong sa inyo. Wala pa po akong uh, tinuruan na hindi po sila nakapagbenepisyo. Talagang nagpapasalamat po sila ng marami. Kaya dito po sa ating YouTube channel, sa rellymixstories, sana po sa lahat ng makakita, kung mayroon man po kayong mga sitwasyon sa katawan ninyo na hindi maganda, hindi po lamang sa hindi makatulog, kundi sa lahat po ng nararamdaman o karamdaman.
Ang uh, nilagang malunggay po ay sobrang makakatulong po sa inyo ng maraming marami na tulong kasi lahat po ay uh, aayusin ng Panginoon ang lahat ng mga nerves na hindi nagpa-function, ang mga sugat, bukol sa katawan, ang mga tumataas na sugar, ano po, gamit po itong uh, kanyang miracle uh, plants, ang uh, moringa o kaya ay malunggay. Kaya mga kaibigan, hindi ko na po patatagalin ha. Talagang lagi ko po itong uh, inaano, uh, sinasabi dito sa aking YouTube channel. Ang malunggay po ay napakaganda po sa ating katawan, lalo na sa may mga sakit, karamdaman. Kaya hanggang dito na naman po ang aking uh, video ngayong tanghali. Nawa po ay uh, gawin niyo po talaga ito sa inyong sarili upang sa ganon makatulong po ito na maging maayos po ang inyong pakiramdam, maging maayos ang inyong tulog, at wala po kayong iniinda na mga masasakit sa loob ng inyong katawan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng maniniwala, sa lahat po ng maglalaga ng malunggay. At salamat din po sa inyong uh, suporta dito sa aking YouTube channel. Sa lahat po ng nanonood, sa mga silent viewers, listeners natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng ating mga subscribers na sa three thousand three hundred eighty-four subscribers na po tayo. Medyo malaki-laki na rin po ang ating pamilya dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Hindi ko man po kayo kilala lahat. Ang Diyos na lang po ang siyang bahalang magbalik sa inyo ng kanyang biyaya sa inyong uh, kagandahang loob sa akin kahit hindi niyo po ako kilala. Maraming salamat po. Nawa ay napagpala po kayo ng aking mga ibinabahagi sa inyo na makakatulong po sa inyong mga sarili, lalo na po sa inyong mga pisikal na katawan at higit sa lahat sa ating mga espiritual na pamumuhay. Salamat sa Diyos sa inyong mga buhay at wala po akong ibang dalangin kundi ang hilingin sa Panginoon na tayo po ay patuloy niyang pagpalain, ingatan, ganon din ang ating mga mahal sa buhay. At lagi ko itong hinihiling sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen. Thank you for watching. Bye!